Isang propeta ang tumakas mula sa utos ng ating Panginoong Diyos. Nagkaroon ng isang malakas na bagyo. Ang isang barko na sinasakyan nito ay inuga ng malakas na hangin, malalakas na alon at malakas na pag-ulan. Ang istoryang ito o pangyayari ay makasaysayan na nakasulat sa Biblia. Hello, what's up mga sangkay? This is me. I'm back for another vlog today. Huwag niyo pong kalilimutan na isubscribe yung ating YouTube channel, i-click ang bell at i-click niyo po yung all. At sa mga nanonood po sa Facebook, i-follow niyo po yung ating Facebook page. Isang makasaysayang istorya ang nakasulat sa Biblia, mga sangkay. Ito ay ang pagtakas ng isang propeta mula sa utos ng ating Panginoon. At dito mga sangkay, naganap nga po ang isang matindi at nakakakilabot na pangyayari sa kanyang buhay nung siya ay tumakas mula sa utos ng ating Panginoon. Ibang klaseng kababalaghan ang ipinadala ng Diyos at ito po ay ating pag-uusapan ngayon. Ang Biblia, mga sangkay, ay naglalaman ng mga mahalagang impormasyon patungkol po sa kasaysayan ng ating mundo. At isa sa mga nakatala dito, mga sangkay, ay ang buhay ng mga propeta na may mahalagang mensahe hindi lamang sa panahon nila noon, kundi maging sa panahon natin ngayon. Meron pong istorya sa Biblia, mga sangkay, patungkol po sa isang propeta na tumakas sa kalooban ng ating Panginoong Diyos, na kung saan naganap nga po ang isang malaking kababalaghan sa kanyang buhay na muntikan pa pong madamay ang ibang mga tao na nakaharap niya. Ang taong ito, mga sangkay, ay walang iba kundi si Prophet Jonah. Jonah was the son of Amittai, who came from Gath-Hepher in Zebulun. He was the earliest of the prophets and close behind Prophet Elisha in the Old Testament. Ang istorya ni Jonah, mga sangkay, ay napakaikli lamang na nakasulat sa Biblia. Pero mayroon pong makapangyarihang salita mula sa libro ng Biblia sa Book of Jonah na makukuha ng lahat ng mga Kristiyano o mga mananampalataya. Isang araw, mga sangkay, inutusan ng ating Panginoon Diyos itong si Prophet Jonah na puntahan ang isang malaking syudad na nagngangalang Nineveh. Ang Nineveh, mga sangkay, ay gustong bigyan ng babala ng ating Panginoong Diyos sa pamamagitan po ng salita at pangangaral mula kay Prophet Jonah na ang kanilang syudad ay gugunawin ng ating Panginoong Diyos at papaslangin lahat ng mga nilalang na nakatira doon. Ang istoryang ito ay maihahalin tulad sa Sodoma at Gomora, kung saan, mga sangkay, pinuksa ng ating Panginoong Diyos dahil sa kanilang kasamaan. Nineveh is one of the most prominent foreign city in the Hebrew Bible. Ang Nineveh ay ang capital city ng Assyria, isa pong long-time enemy ng Israel o matagal na po nilang kaaway.
Sa panahon natin ngayon, mga sangkay, ang Assyria ay ang modern Iraq. Ang Nineveh ay na-mention sa salita ng Diyos as a place that turned away from sin sa pamamagitan po ng babala mula sa ating Panginoong Diyos. Ngunit papaano nga ba nangyari, mga sangkay, ang babala na ipinadala ng ating Panginoong Diyos sa pamamagitan po kay Propeta Jonas? Ang aklat ng Jonah ay naglalaman ng mensahe ng ating Panginoong Diyos sa pamamagitan ni Jonas na anak ni Amittai. Isang araw, mga sangkay, sinabi sa kanya ng ating Panginoon, pumunta ka sa Nineveh na isang malaking lungsod at sabihin mo sa mga taga roon na umabot na sa aking kaalaman ang kanilang kasalanan. Ang Nineveh kasi, mga sangkay, ay isa sa makapangyarihang kapital noon sa ating mundo, sa bansang Assyria, kung saan, mga sangkay, lahat na po ng kalayawan ay naroon. Lahat ng kasalanan, mga sangkay, ay makikita sa syudad na ito. Sa pagkakataong yun, mga sangkay, nagkaroon na po ng galit ang ating Panginoong Diyos sa malaking syudad. Napuot ang ating Panginoon at plinano na pong wasakin. Subalit bago maganap, mga sangkay, ang pagwawasak, nagpadala po muna ang ating Panginoon ng isang propeta para bigyang babala ang Ninevites. Inutusan niya, mga sangkay, si Prophet Jonah. Subalit, mga sangkay, ang nangyari, sa halip na sumunod sa kalooban ng ating Panginoon, nagpasya si Prophet Jonah na takasan ang ating Panginoong Diyos. Takasan ang kung anumang utos mula sa ating Panginoon. Nagtungo siya sa Joppa at doon ay nakatagpo, nakakita ng isang barkong patungong Tarsis. Imbis na puntahan, mga sangkay, ang Nineveh, sumakay po siya, mga sangkay, sa isang barko na hindi papuntang Nineveh kundi papuntang Tarsis. Pagkatapos na magbayad ng pamasahe, mga sangkay, sumakay siya sa barko upang maglakbay kasama ng iba pang mga pasahero patungong Tarsis. Sa ganitong pamamaraan, mga sangkay, ay inakala niyang makakatakas siya sa ating Panginoon. Ngunit nang sila'y nasa laot na, nagpadala si Yahweh, mga sangkay, ng isang malakas na bagyo, kaya't halos mawasak ang barko. Nag-umpisa, mga sangkay, ang matitinding hampas ng hangin, matitinding pagbuhos ng ulan, at matitinding hampas ng mga alon mula sa dagat. Dahil dito, labis na natakot ang mga tripulante. Kaya't silang lahat, mga sangkay, ay humingi ng tulong sa kani-kanilang Diyos, sapagkat sila po ay ignorante pagdating po sa tunay na Diyos. Kaya't ang mga ito, mga sangkay, na walang kaalam-alam kung sino nga ba talaga ang tunay na Diyos, ay tumawag sa kani-kanilang naiisip na kanilang Panginoon. Sa sobrang lakas ng hangin at sobrang pagbayo ng ulan at alon, naisipan nila, mga sangkay, na ihulog ang kanilang mga kargamento upang gumaan ang kanilang sasakyan. Ginawa nila ito agad-agad. Ngunit, mga sangkay, may napansin ang mga ito sa gilid ng isang barko. Si Jonas ay mahimbing na natutulog sa isang sulok sa ibabang palapag ng barko. Nakita siya ng kapitan at ginising. Ayon sa Biblia, tinanong ito, mga sangkay, "Ano't nagagawa mo pang matulog? Bumangon ka at manalangin sa iyong Diyos. Baka sakaling kaawaan niya tayo at iligtas sa kamatayan."
Dito na, mga sangkay, nag-usap-usap ang mga sakay ng barko na magpalabunutan para malaman kung sino ang dahilan sa lahat ng ito. Dahil sila po ay may pagdududa na mayroon nga po, mga sangkay, isa sa kanila na dahilan kung bakit may malakas na hangin at malakas na pagbayo ng ulan at hampas ng alon mula sa karagatan. May iisa dito na nagiging dahilan, mga sangkay, kung bakit nagkaroon ng nakakakilabot na kababalaghan sa karagatan. Nagsimula na po, mga sangkay, na magbunutan ang lahat ng mga pasahero sa barko at saktong nabunot nila ang pangalan ni Jonas, ang isang propeta na inutusan ng ating Panginoong Diyos na puntahan ang siyudad na Nineveh para bigyang babala na wawasakin at gugunawin na ito ng ating Panginoon. Ayon sa salita ng Diyos, siya'y kinausap nila at sinabi, mga sangkay, sabihin mo sa amin kung sino ang dapat sisihin sa nangyayaring ito. Anong ginagawa mo rito? Saang bansa ka galing? Taga saan ka at anong lahi mo? Dito na, mga sangkay, hindi nag-alinlangang sumagot si Jonas. Ako ay isang Hebreo at sumasamba ako kay Yahweh, ang Diyos ng kalangitan na lumikha ng dagat at ng lupa. Sinabi ni Jonas na tinakasan niya si Yahweh. Nakadama ng matinding takot ang mga nakikinig. Kaya sinabi nila kay Jonas, napakalaking kasalanan ang ginawa mo. Habang kinikilabutan ang lahat ng mga pasahero ng barko, mga sangkay, lalo pong lumalakas ang bagyo, lalong lumalakas ang hampas ng hangin, at lalong lumalakas ang hampas ng alon. Sa pagkakataong ito, mga sangkay, tinanong na nila si Jonas dahil po sa pagkataranta na baka kung ano na ang mangyari sa kanilang barko na sinasakyan. Tinanong nila si Jonas kung ano ang dapat gawin para pumayapa ang dagat. Walang pag-aalinlangan sinagot ng propetang si Jonas, ihagis niyo ako sa dagat at papayapa ito. Alam kong ako ang dahilan kaya nagkaroon ng ganito kalakas na bagyo, sagot niya. Hindi agad ginawa ito, mga sangkay, ng mga tripulante. Nag-alinlangan sila na gawin ito kay Jonas, mga sangkay, dahil sino ba naman ang gagawa ng ganong klaseng aksyon para lamang pumayapa ang lahat? May kailangan po silang isakripisyong buhay ng isang tao. Kaya't dito na, mga sangkay, sinubukan nilang itabi ang barko, ngunit wala talaga silang magawa sapagkat lalong lumakas ang bagyo. Dito na, mga sangkay, nag-umpisa silang manalangin bago gawin ang sinasabi ni Jonah na itapon siya sa dagat. Ganito ang ginawa nilang pananalangin: Yahweh, huwag po ninyo kaming hayaang mamatay dahil sa gagawin namin sa taong ito. Huwag po ninyo kaming parusahan kung mamatay man ang taong ito. Kayo po, Yahweh, ang may pananagutan dito. Pagkatapos nilang manalangin ng ganito, agad-agad po nilang binuhat si Jonas at inihagis sa dagat. At laking gulat nila, mga sangkay, nung itinapon na po nila sa dagat si Jonah, agad nagkaroon ng kapayapaan ang karagatan. Nawala bigla ang malakas na buhos ng ulan. Nawala ang malakas na hangin. Nawala ang malakas ng alon sa dagat.
Pagkatapos mangyari, mga sangkay, ang isang milagrong naganap sa isang barko, nagkaroon silang lahat ng matinding takot sa Panginoon o sa Diyos ng Israel. Sa pagkakataong ito, mga sangkay, sila ay nag-alay ng handog at nangakong maglilingkod sa Kanya. Nung inihagis nila si Jonah, mga sangkay, nilamon ang propeta ng isang dambuhalang isda at siya'y nanatili ng 3 araw at 3 gabi sa tiyan nito at siya ay dinala sa Nineveh na kung saan ito ang inutos sa kanya ng ating Panginoong Diyos. Isang aral na makukuha natin dito, mga sangkay, kahit ano pong tanggi natin sa kautusan ng ating Panginoon, kahit anong iwas natin sa kalooban ng ating Panginoong Diyos, pag ginusto ng ating Panginoon, wala po tayong magagawa. Gagawa at gagawa ang ating Panginoong Diyos ng kapamaraanan, masunod lamang ang kanyang kalooban. Ano po ang inyong opinion sa ating napag-usapan ngayon? Just comment down below. Huwag niyo pong kalilimutan na isubscribe yung ating YouTube channel.